Grabe, nakakatakot to, nakakalaglag ng puso. Paano nila ito nagagawa? Ay, nako. Para siyang lumilipad. Nako, Diyos ko, nakakatakot, nakakakaba. Diyos ko, napakasanay nila sa ganito. Ay, grabe. Ano ba yan? Hindi kaya kinakabahan tong mga to. Baka magkabali-bali na yung mga buto. Naku, grabe. Ano ba to? Ay, nako. Para siyang lumilipad. Grabe naman yan. Ano ba yan? Grabe. Nakakakaba naman itong ginagawa nila na to. Ayan oh. Panoorin nyo. Grabe. Ayan na. Diyos ko, ayan pa. Naku, lumilipad. Paano ba itong... Grabe, nakakatakot. Ang tapang-tapang nyo naman. Paano nyo nagagawa? Kung hindi talaga praktisado itong mga tao na to. Naku, bali-bali ang mga buto nyo. Grabe. Sa lakas pa naman ng ano at napakabilis ng takbo. Oh. Para silang mga lumilipad. Ano ba yan? Grabe na yan. Ang galing nyo.